Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan po, kain po tayo. Lettuce po. Nagda-diet si Ate Panget. <laughs> Isa. <laughs> Ayaw po niya ng may buto. Ayan. Isang buo lang yan.
Magmamama ako. <laughs> Mama! <laughs> Nganga!
Tago.
Lettuce po.
Ito po yung sibuyas. Kamatis. Budget pack. Big time. Tara po. Merienda tayo. Di na usong merienda ng tinapay ngayon. Ano na, dahon.
Kambing.
<laughs> Uy, ang kambing. Alam. Ay, ngi. Uy. Ano ko yun yung dinala ko. Sarap. Wow naman dyan. <laughs> Ay, kuya. <laughs> Mga kambing na kami ngayon niya. Shout out sa'yo, Kuya Roger. Pagaling ka. <laughs> Ayan mga pagkain ng mga kambing. <laughs> Ya, gusto mo? Pang ano din to, pang maganda rin to sa katawan.
Hatiran ka namin ya.
<laughs> Lettuce, maganda to. Marami siyang fiber.
Fiberglass.
<laughs> Uy, pangayo daw. O, sige po, ito na. Lusot natin sa cellphone. Yan. Masarap po ito kainin kasi marami siyang ano sa katawan. <laughs> Ate Pangit, sige lang tago. Yan.
Yan.
Kambing lang ang kumakain yan. Ah. <laughs> Tipid. <laughs> Laki ng ano. Ang laki ng dahon, ang laman ng piranggot. <laughs> Panget. <laughs> Sabi pangit talaga, ginagawa yung mama ah.
Hinandahin natin ng kain.
Joy, bawal rin sa imo. Hmm? Ang bawal dun sa'yo. Hindi po yan bawal sa kanya. Yan nga ang kailangan niyang kainin eh.
Kaya nga pumayat na ako eh.
Kasi payat na siya, nagda-diet. Hindi na po kumakain ng kanin yan, puro na damo.
Nakakatakot yung buto ng ano. Buto ng kamatis.
Kamayin mo na.
Mapanis pag kinamay.
Kung si pangit, pumayat na oh. Kaya kumakain siya ng damo.
Dati hindi. Kambing ako.
Dami mo kasi nito oh. Pagdating sa sibuyas, kamatis, yan. Yung isa pa nga doon, meron. Ganyan. Tayo yan eh. <laughs> Ang kambing. Nilunok lahat. Sige po, nagtago. Malapit na maubos yung isa. Ilan na lang? Tatlo na lang. Apat na lang pala. Uy! <laughs> Bawal yan. Ganda ka dyan. Hindi lang kasi ng laman. <laughs> Diyan na. Ito na. Ano tawag nito? Gusto niya po. Subo ko po sa inyo ito. May kambing ah. Best ng kain ng kambing ko. <laughs> Si Kuya. Kuya, kain ka rin na to. Magiging kambing ka din. <laughs> Mga pagkain ng kambing. Naging kambing na kayo. <laughs> Ay, Meg! Yung pagkain namin, oh, gusto mo?
Hindi pa nga na nakayuko. Nang nakita yung kagandahan niya. Dahan-dahan, baka bumara. <laughs> Yung kambing ko. Yung kambing ko, ang bilis kumain, oh. Grabe naman yung dalawa. <laughs> May galit kaya ta. Sarap pala maging kambing. Piniprito mo na yan, bago kainin. Grabe naman pati <laughs> tangkay. Sari-sari ah. Takot si Pangit sa buto ng ano, kamatis. Baka tumubo sa tiyan. <laughs>